Luto tayo ng fried rice. So, bao na naman. So, ganun lang talaga yung life. So, sayang kasi walang kumakain, mag-isa ko lang. So, kailangan natin gawan ng paraan. Alright guys? Ganyan tayo kabisi guys. So, gusto ko na talagang mag-concentrate sa drawing guys. Ano, pero kulang yung time ko guys. Siguro makapag full drawing na ako pagka wala na akong trabaho. Alam niyo naman, ang guard, 12 oras. So, maiksi-maiksi na lang yung oras na ipapahinga ko guys. So, gusto ko man mag-drawing. Kulang na kulang yung time. So, nakakapag-drawing din ako pagka may pagkakataon lang. At kung magde-day off man ako, busy rin naman ako sa gawain bahay. Sa totoo lang, gustong gusto ko talagang mag-drawing. <coughs> So, yun guys. Sobrang love na love ko talaga ang drawing, kaso actually wala pa akong time sa ngayon guys. Kaya pakonti-konti lang yung drawing ko. Kaya focus muna tayo kung ano yung regular na gawain natin sa mga araw na ito. Ayan, bumili na ako ng gatas ko guys. Saka sili, kalamansi.
Plating tayo guys. Actually, may nagbigay sa akin ng tortang talong, si Ate Glo. So habang nagluluto ako, binigyan ako ng tortang talong guys. So, <laughs> kaya bumili na lang ako ng ano, shout out Ate Glo. Yan. So, yan yung baao ko kagabi. Dito na sana ako magplato sa Alright, kain na tayo guys. Tiglo, kain na tayo. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. So, ayan na yung siling binili ko. Saka kalamansi. So, sakto lang yan. Sausawan na tortang talong. So, hindi ko na dinagdagan yung nagluluto ko. Binigyan ako ng Ate Glo. So, alright. Kain tayo. So, ayan guys. Tapos na ako kumain. So, ganyan ang kumain. Malinis yung plato guys. Ano? So, ang susunod na gagawin, ito guys. Yan. Yan ang gawain na naman bago matulog guys. Bago matulog, hugasan lahat yan guys. Alright guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye.